You gotta lick it.
Hello guys, good morning. Ito na naman ang inyong Ate J at for today's video ay mag-share ako sa inyo ng aming ginawa sa araw na to. So yun guys, dahil back to school na po ang ating mga Junakis, syempre kailangan natin bumili ng mga school supply. So yun guys, dito na lang kami bibili sa Super seven. Yes po, at Super seven na lang tayo bibili dahil medyo mura ang mga bilihin dito. Alam naman natin na nagtaasan na ang mga presyo ngayon. Ang mga notebooks ay napakamahal na talaga guys. Kaya lang need natin bumili dahil gamit to sa school ng ating mga anak. So yun guys, ito nga pala ang entrance. Nakikita nyo yan, pumapasok na ang inyong ina. Siyempre kasama ko rito si Daddy. At ayan, pasimple-simple lang ang inyong ina sa pagkukuha. Sa totoo lang, napapadyahe talaga ang mag-video kaya lang kailangan natin kapalan ng ating face. So yun guys, papasok na ako dito sa Super seven. At mabubunga, bungad-bungad dito makikita natin ng mga, yeah, mga cashier at mga school supplies na pwede nating mabili, mga notebooks. Bali, uh, pipili na ako rito ng mga notebooks na kailangan ng aking mga Junakis guys. Dahil ang inyong ina ay may apat na dapat bilihan. Dalawang elementary at dalawang high school. Siyempre guys, ang bibilihin ko naman ay itong uh, pang high school natin ay yung ano, magandang notebook. Magaganda ang ano, ang mga papers niya, yung kanyang sinusulatan ay makinis. Siyempre, kailangan natin magandang notebook para sipag-sipagan naman ang ating mga estudyante ang pagpasok sa school at sipagan din magsulat sa kanilang mga notebooks. So yun guys, ito, alam niyo ba kung magkano yung notebook na yon? Ito ay nagkakahalagang forty-three pesos yata, basta forty plus. Pero to, hindi ko masyado natanda kung magkano tong notebook ng ano. Ah, ayan. Itong hinahawakan ko. Kaya, so, bili-bili na tayo. And pipili lang ako ng iba't ibang kulay. And yan, gaganda. At ang, ano, meron na siyang susulatan ng name. Para yan sa mga elementary natin, guys. Kasi may ano siya, may name, subject, and teacher. Kung sino ang kanilang teacher, may nakalagay na. Kaya yan ang bibilihin ko. Tapos bibilihan ko si Kobe ng isang notebook na may multiplication table sa likod para mapag-aralan niya yung pagta-times. So yun guys, pamipili na ang inyong ina rito and busy-busy. Ito yung mga gustong-gustong part na ginagawa. Yung nagpipili ng mga school supplies. Then, and nakapili na ang inyong ina and naalala ko pa nga nun, no, ako'y bata tuloy. Naku, napaka-excited ka talaga pag pasukan na kasi bago ang mga notebook.
So yan guys, ito na nga at nakapili na ang inyong ina. Ang hirap pumili kasi ang la-, ano, lahat magaganda mga kulay. Tapos yan. So pinili ko na pala retry ko yung ano, yung tahi. Para pag pinunit-punit niya ay hindi matatanggal kagad. Pero yung high school ko guys ay naka-spring. Kasi yun ang magagandang notebook. Naka-spring, wala akong nakita ng ano, tahi na yung may mga design na magaganda na pang high school talaga. And so yun guys, um, pupunta naman tayo sa ibang school supplies. Maghahanap ako ng ano, um, tawag doon, mga crayons. Maghahanap din ako ng mga ballpen and bibili nga rin pala kami rito ng ano, mga bond, bond paper, uh, colored paper, at syempre, ah, mga anik-anik ng mga estudyante natin. So yun guys, ito nilagay na namin sa basket ni Daddy and ah, hindi ko alam kung magkano aabutin ito, pero ah, kering-kering natin yan. Dapat natin paghandaan. So yun guys, dito nag-ikot-ikot ako dito. Ang dami mga bumibili. Talagang ano, um, back to school. So ito guys, nakita ko tong crayon na to na makakapal. Parang tatlong layers siya. And tatlo din ang kukunin ko. Nag-iisa yung mga boys ko. And syempre, yan, nakakahingal nga talaga ang umikot-ikot dito. Pero ang sarap talaga sa totoo lang ang mamili ng mga gamit ng mga anak. Sana lang ano, sipagin talaga sila pumasok. So ayan guys, ito nga yung color. Colors, ayan. So ilalagay na natin sa basket and syempre, si Daddy may hawak nung ano, ng basket. Dahil medyo mabigat na yon, sinakay niya sa, ano, sa trolley, parang ditulak-tulak. So ayun guys, ito pumipili si Daddy ng brief kasi kailangan ng binata namin ng bagong brief. At syempre, bibili rin tayo ng medyas dito guys. Bali, hinahaya ko lang si Daddy pumili ng brief kasi alam mo na, siya na naman nakakaalam kung ano yung magandang brief. So yun guys, pareha sa aking, ano, sa aking anak. Para naman, ano, pag bagong pasok sa school ay bago din ang kanyang brief. So yun guys, ayan, medyo pagod ng inyong ina, pero ganado pa rin maglakad-lakad. So yun guys. So yun guys, magbabayad na kami dito and kung bago ka lang sa aming channel, please subscribe nyo na po ang aming channel. Ito ay Family Vlog. At syempre, may time din kayong matutuwa kayo dito sa aming mga challenge at meron din kayong um, mapapanood na ano, mga tips and ayun, mga haul and unboxing ko po at pag-share ko ng aking mga daily, daily life. So ayan guys, hanggang dito na lang at kung bago ka sa aking channel, please subscribe my channel and click the notification bell para maging update ka po sa aking mga video. Bye-bye!